Hi! What's up mga meme? It's me, Rico Mori, and welcome back to my channel. Mabuhay! Kayo po ba ha mga meme may mga negosyo at gusto nyo pong lumakas pa ang inyong pong mga benta at kita ha mga meme? Pwes ngayong araw pong ito ha mga meme, isa naman pong napaka-powerful na pampaswerteng lucky charm ang ating i-share sa inyo sa larangan po ng pagbebenta. Ah, talaga ba? Opo mga meme, kaya kung gusto nyo pong malaman kung ano naman po itong isang napakainam at napaka-powerful na pampaswerteng ito na magagamit nyo po ha mga meme sa pagbebenta nyo, ay panoorin nyo lamang po ang video kong ito. O siya, go mga meme! Oh, so yun na nga po ha mga meme, tayo usapang nego-negosyo naman po ngayon ha mga meme. Kung halimbawa kayo po'y nakakaranas nga ng yun nga, pagtumal na po ng inyo pong mga benta at mga negosyo ha mga meme, yung parang nawawala na ba yung mga parokyano nyo, yung mga dati nyong kliyente at mga customers, tapos inaglipatan na sa iba. Nakos Mariosep, eh bakit naman? Pwes kung ganyan pong masitwasyon nyo po ha mga meme, pabalikin po natin ulit sila ha mga meme. Sa pamamagitan po ha mga meme ng paggamit po ng iba't ibang mga pampaswerteng lucky charm na aakit ulit sa mga parokyano natin yan. Talaga ba? Opo ha mga meme, marami naman ito ay magagamit ng mga pampaswerte ha mga meme sa pagbebenta natin sa ating mga tindahan. Halimbawa ha mga meme, kayo po may mga negosyo, mga sari-sari stores, tapos eh, medyo tumutumal-tumal na yung mga tindahan po ninyo, lumilipat na doon sa kalaban po ninyo. Eh baka naman kayo nagtaas na ng presyo. <laughs> Pwes ganito po ha mga meme, tayo naman po pwede pong gumamit ng iba't ibang mga pampaswerte ha mga meme na pwede po nating incorporate dyan sa ating mga tindahan at mga negosyo. Katulad ng ano, katulad po halimbawa ha mga meme ng simpleng bawang. Kayo po ha mga meme maglagay lamang po ng mga bawang dyan sa harapan po ng inyo pong mga tindahan. Napakainam po niyan ha mga meme na makahikayat ng mga positibong enerhiya para kayo po'y lapitan ulit ng mga kliyente at parokyano po ninyo. Ang isa pa po ha mga meme ay ang kalamansi. Nako, ugaliin niyo po ha mga meme na kayo po'y maglagay ng mga kalamansi dyan sa harapan po ng mga counter po ninyo. Sa pinagbebentahan niyo po ha mga meme, maglagay lamang po kayo ng pitong pirasong kalamansi dyan ha mga meme sa isang platito. Tapos yan po ha mga meme ay hayaan nyo lamang dyan at makikita nyo ang mga parokyano nyo ha mga meme at customers ay nako, parang mga ngasim yan ha mga meme, hindi sila makakatigil o hindi sila makakapigil po ha mga meme na bumili ng mga paninda po ninyo. Kasi para sila po yung parang aasimin baga. Asim na asim silang bumili ng mga paninda po ninyo. Oh, talaga ba? Opo ha mga meme, yan po ang epekto po ng mga kalamansi ha mga meme na pampaswerte sa pagbebenta. Ang isa pa po ha mga meme, ang mga dahon ng as-is. Nako, magsabit kayo dyan ha mga meme ng mga dahon ng as-is ha mga meme sa mga paninda po ninyo.
Halimbawa, kayo po nagbebenta ng mga gulay, isda, karne, manok, ganyan, prutas sa palengke. Yan po magandang isapin nyo po ha mga meme sa mga paninda po ninyo. Isapin nyo po yan ha mga meme, ang dahon po ng ases. O pwede nyo rin po yan ilagay ha mga meme sa lalagyan po ninyo ng inyo po mga benta ha mga meme, sa mga kaha po ninyo. Ang isa pa po ha mga meme eh ang munggo. Kayo po ha mga meme maglagay lamang ng isang baso na lalagyan po ng munggo ha mga meme. At hayaan nyo lamang po siya dyan na nakatiwangwang, nakatiwangwang, nakalagay. <laughs> Nakatiwangwang talaga. Hindi po, nakalagay po sa ibabaw, sa harapan po ng mga tindahan po ninyo ha mga meme. O alam nyo po ba ha mga meme na napaka-powerful po niya na pampaswerte. Kung kayo po ha mga meme nagbebenta nga po. Kasi alam nyo po ba ha mga meme ng mga munggo kapag ka nagpaltukan yan ha mga meme, yung nagsibulan na, nako napakarami niyan ha mga meme, talagang kayo magulat sa epekto niyan ha mga meme ng munggo. Ah, talaga ba? Opo ha mga meme. Kayo po maglagay lamang po ng isang basong munggo ha mga meme sa mga tindahan po ninyo. At hayaan nyo lamang po yan dyan ha mga meme sa harapan po ng mga counter po ninyo o sa mga table po ninyo ha mga meme. Makikita nyo. Nako, yan po ha mga meme, aakit ng mas maraming kliyente, mas maraming parokyano na bibili sa inyo ha mga meme. Ang isa pa po ha mga meme, kung halimbawa kayo po'y makakaatikhan ito, kung halimbawa kayo po'y mahilig magpainom-inom, yung cork baga, cork, yung pong takip ng wine. Ito, oh, meron ako sample dito sa box. Ah, ito. Ito po ha mga meme, ang cork, yung takip po ng wine ha mga meme. Di ba ito po yung pag binubuksan ng wine ha mga meme, ito po yung pinapapaltik na gano'n, yung pinapatalsik sa bubong. Alam niyo po ba ha mga meme na napakainam pong pampaswerte nito o lucky charm ha mga meme sa pagbebenta, itong mga cork ha mga meme. Ah, yung mga takip po ng wine, halimbawa kayo po bumili ng wine. Meron kasi mga wine na may mga gantong takip ha mga meme, hindi yung mga diroskas bagang gano'n. Kasi yung iba yung mga local na mga wine eh. Yung po, yung mga ganito po ang kunin nyo po, yung may mga cork na ganto. Tapos wag nyo pong itatapon ito ha mga meme. Ang gawin nyo po dito, ito po italian nyo lamang po ng kapirasong ribbon na pula ha mga meme. So ganito po. Yan, tuturo ko sa inyo. Yan. Kumuha lamang po kayo ng kapirasong ribbon na pula ha mga meme. Tapos yan po italian nyo po ha mga meme. Yung mga ano, cork, yung takip po ng mga wine. Ah, tapos anong gagawin natin dito? Pagkatapos po ha mga meme, yan, tatalian lamang po natin siya ng mga ribbon na pula ha mga meme. Kasi alam niyo po ba yung sinasabi nga po mga pampaswerte na tinatalian po ng mga ribbon na pula, yan katulad po niyan ha mga meme. Nako, mas na-activate po kasi ang power nila. Ah, ganun ba yon? O, ganito po ha mga meme ito. Tapos ito po ha mga meme, ilalagay lamang po natin sa ating mga kaha, sa ating mga lalagyan ng mga pera, ng mga benta natin ha mga meme, at makikita nyo. Nako, gagaan po ha mga meme ang pagpasok ng mga benta po ninyo. Talagang dadagasain kayo ng mga masa...
At nakikita nyo, gagaan po ha mga meme ang pagpasok ng mga benta po ninyo. Talaga dadagasain kayo ng maraming benta dyan ha mga meme. Kapag naglagay po kayo ng cork dyan sa mga tindahan po ninyo. Aha, talaga ba? Opo ha mga meme, kaya subukan nyo po ito. Halimbawa, kayo po ay magpapainom-inom ng wine, mga red wine, yung mga white wine. Ako, huwag nyo pong itatapon yung cork ha mga meme. Gawin nyo po itong pampaswerte kasi napaka-powerful po itong Lucky Charm ha mga meme. At ang isa pa po ha mga meme, ito yung ating paborito-paboritong ginagawa ha mga meme na pampaswerte nga po sa larangan nga po ng pagbebenta. Kayo po'y gumamit nito ha mga meme ng ating mga cinnamon. Cinnamon stick po ha mga meme. Kasi alam nyo po ba ha mga meme na hmm, ang aroma po ng mga cinnamon stick ay talaga naman pong napaka-positibo niyan ha mga meme sa larangan po ng pagbebenta. Ah, paano? Ganito po ha mga meme, kayo pong kumuha lamang po ng isang piraso pong mga cinnamon stick ha mga meme. Pwede rin po mga cinnamon bark, yung mga malalaki po. Huwag po yung mga powder ha mga meme kasi kailangan po natin itong talian ha mga meme. At ito po isasamahan po natin ng ating dahon ng laurel. So ganito po, ang ating pong mga cinnamon stick ha mga meme ay susulatan po natin ang pangalan natin. Asan pa yung aking ballpen dito na pang ano, ito. So ito po ha mga meme, mas maganda po kung kulay berde po yung ating panulat ha mga meme. Yung ating pong cinnamon stick ha mga meme ay susulatan po natin ang ating pangalan ha mga meme. Ang katulad ko, Rico Mori. O yan, sulat nyo po yung pangalan nyo dyan ha mga meme. Pagkatapos, isulat nyo po dyan yung ano nyo, birthday nyo rin po. O yan, zero eight zero three eight three. Pagkatapos po ha mga meme, ilagay nyo po dito sa likod ha mga meme, yung sign po ng piho. Alam nyo po ba yung piho? Yan po ha mga meme, yung sign ng piho, wealth po yan. Prosperity at abundance po yan ha mga meme, ganito po yan. O, ganyan po ang piho ha mga meme, parang sanga po ng kahoy na letter F. O, ayan. Ganyan po ha mga meme. Susulat nyo po yan sa cinnamon stick ha mga meme at sa dahon ng laurel. Ganon din po ang gagawin nyo po ha mga meme sa dahon ng laurel. Yan, isusulat nyo dyan yung sign ng piho ha mga meme kasi alam nyo po ba, pera. Pera po ha mga meme ang simbolo yan, yung piho. O, ito po ha mga meme, yan, ganyan po. Pagkatapos anong gagawin natin dito? Ito po ha mga meme, pag-aanibin natin. Nakasulat po dyan ha mga meme ang pangalan po ninyo at birthday tsaka yung sign po ng piho. Pagkatapos po ha mga meme, kayo po'y kumuha lamang po ng kapirasong ribbon na pula. Yan po itatali natin ha mga meme. Tali nyo lamang po yung ganyan, o, diba? Kapiraso lang po, huwag masyado mahabang ano, ribbon ha mga meme. Pero gandahan nyo na po ha mga meme yung ating pagribbon para mas maganda po yung effect niya. Kasi sabi ko nga sa inyo, yung mga pampaswerte na nilalagyan po ng mga ribbon na pula, yan, mga telang pula, mga pouch na pula ha mga meme, eh talagang mas nagiging powerful po yan ha mga meme. Mas nakakaakit po yan ng mga positive energy.
Ah, talaga ba? O, eto na po siya ha mga meme. At anong gagawin natin dito? Ito po ha mga meme, ang ilalagay natin doon sa ating mga kaha, sa lalagyan po ng ating mga benta. Pwede po natin ito ilagay ha mga meme sa mga bulsa po natin, sa mga bag po natin. Halimbawa, kayo naman po walang mga physical store. Halimbawa, kayo po yung mga nag-o-online selling lang. Nagbebenta kayo sa mga, yun nga, mga kung ano-anong mga dinidil po ninyo na online. Halimbawa, kayo po yung nagbebenta ng mga insurance policy, ganyan, mga lote, mga kotse, ganyan. Siyempre, hindi, wala, hindi naman binebenta sa mga tindahan eh. Inilalako po natin, inaalok po natin yan. Yung pwede rin po natin gamitin ito doon ha mga meme, yan, sa pagbebenta nga po at sa pagdidil natin kung tayo po ha mga meme nasa sales. Para tayo po ha mga meme makaklose agad ng ating mga idinidil sa ating mga kliyente. Yan, ganyan lang po ha mga meme. Tapos pwede rin po natin itong ilagay ha mga meme sa ating mga tahanan. Ito po ha mga meme, isabit lamang po natin sa ating mga main door. At ito po ha mga meme, aakit ng mga positive energy ha mga meme para tayo daluyan sa loob ng ating mga bahay ng mga kaswertihan. Ah, talaga ba? Opo ha mga meme. Kaya ito po ha mga meme, paborito-paborito ko itong ginagawa ha mga meme. At lagi akong meron dala-dala nito sa bag ko. Yan, ang cinnamon at dahon ng laurel. Ito naman po ha mga meme, madaling-madali nyo lamang po magagawa. Ito po pwede nyo pong gawin tuwing araw ng Martes o Biyernes ha mga meme, umaga po. Tapos, kayo po ha mga meme, haharap na ganyan sa may bandang silangan. Tapos gawin nyo po ito. Ito po ha mga meme, pwede po nating alayan ng konting panalangin ha mga meme. Kayo po'y manalangin ng isang ama namin, isang Aba Ginoong Maria, isang sumasampalataya ha mga meme. Pagkatapos tayo po'y pwede po ditong bumulong ha mga meme ng ating makahilingan. Yung mga minimit-himit natin pangmalakasan na kahilingan ha mga meme, eh sabihin na natin dito. Yan, halimbawa, kayo po'y nag-aasam ng mga yung kaswertehan nga po ha mga meme tungkol sa pera. Yan, ibulong nyo yan dito ha mga meme na pagkalooban kayo ng siksik, liglig at umaapaw na kaswertehan, kasaganaan ha mga meme sa buhay po ninyo. Ganun. Tapos halimbawa, kayo po'y, uh, kung ano pa yung mga gusto nyo pong mga pampersonal na makahilingan, sabihin nyo na rin po dito ha mga meme. Kasi ito po yung ating magiging powerful na lucky charm kasi ha mga meme. Ah, talaga ba? Opo ha mga meme, kaya subukan nyo po ito. Gawin nyo rin po ito ha mga meme, ang cinnamon at dahon ng laurel na tinalian po ng ribbon na pula. At ito po ha mga meme, ilagay nyo po dyan sa mga tindahan po ninyo, dyan sa mga bag po ninyo, sa mga pitaka ninyo, at sa mga main door po ninyo para tayo po makahikayat po ha mga meme ng mga positibong enerhiya na magbibigay sa atin ng walang humpay na kaswertihan. Pero sabi nga po ha mga meme, ito na po mga ganitong gawain po ha mga meme, ito po mga paniniwala, ito yung mga pawang gabay lamang naman po natin. Siyempre, nasa atin pa rin naman po yan ha mga meme kung paano natin na-attract ang sarili nating kaswertihan. Kung kayo po ha mga meme hindi po naniniwala sa mga ganitong pamamaraan, eh nako, ito po huwag nyo na pong gawin ha mga meme kasi baka ito po hindi rin po tumalab sa inyo. Pero kung kayo naman po ha mga meme talagang naniniwala sa mga ganitong mga pamamaraan ha mga meme, wala naman po sigurong dahilan para ito po hindi nyo rin po subukan gawin ha mga meme.
Malay nyo, ito na po ha mga meme, makatulong po sa inyo para mga minimithi-mithi yung kaswertehan na yan ay ibigay na sa inyo. Di ba ga? Oh, so ito po ha mga meme, kung kayo po yung mga katanungan pa hinggil po dito sa ating finiture na pampaswerteng ito, eh pwede po kayo magtanong dyan ha mga meme. Mag-iwan lamang po kayo mga question nyo dyan sa ating comment box at kapag kayo pinabasa natin, yan po'y sasagutin ko din dito. And so with that mga meme, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye mga meme. O ano, fresh ba ako? Kayo, fresh ba kayo? Ha? <laughs>